Hello, kung meron tayong sign, no? Kung ikaw ba ay nakulam, nabarang, nagayuma, o minalas, o may sumpa sa buhay, pwede kayo mag-PM sa akin sa Facebook, Merly Gonza Pontejos. Ang mga symbol ng nabarang ay mayroong mga nararamdaman. Kung nasugatan ka ngayon, nagkaroon ka ng mga sugat-sugat sa mukha na kahapon okay naman, tapos bigla na lang unti-unting nagkaroon ng mga butlig at ang buong katawan ay nagkakarashes. Sign na rin po yan sa barang. At kung nakakaramdam ka rin na may mga gumagalaw sa parte ng katawan mo, sign na yan na may insekto sa loob ng katawan mo. Binarang ka na. Kung ikaw naman ay may kulam, ang kulam, ang symbol ng kulam, ang nararamdaman mo, pagka ikaw ay kinulam, una, ang sikmura mo, kala mo lagi kang kinakabagan. Pag kahit anong inom mong gamot, inom mong pang-relieve sa iyong karamdaman sikmura, ay hindi natatanggal. Yan na po ang sign na may kulam ka at laging masama ang pakiramdam, nalalanta, nanghihina at bumabagsak ang katawan. Isa na rin po yan sa sign na nakulam ka. So kung nais mo magpagamot, i-PM niyo po ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Tandaan mo lang po yung mga sinasabi ko. At kung ikaw naman ay nagayuma, kung nagayuma ka naman people, ang symbol naman ng nagayuma ay lagi na lang siya nasa isipan mo, hindi ka mapakali kung hindi mo siya makita, wala nang laman ang isipan mo kundi siya, lagi kang balisa, laging wala ka sa sarili, gusto mo siya puntahan, nakalimutan mo na ang nasa paligid mo, kung ikaw ay may asawa o may pamilya o mayroong girlfriend o boyfriend, pagka ikaw ginayuma, nawawala na sa isipan mo ang iyong mga unang minamahal. Kundi ang nasa isipan mo na lang ay iyong mga nanggayuma sa'yo o yung gumayuma sa'yo. Kung ikaw naman ay minalas sa buhay, kung minalas ka naman, ang symbol, ang sign naman doon ay kahit anong kayod mo, kahit anong sipag mo, ay wala pa rin nangyayari, no? Yan ang isa ka symbol na ikaw ay may kamalasan. At ang sumpa naman at kamalasan halos kapareho lang yan. So kung nais mo magpagamot, kung nais mo mawala yan, mabaklas yan, i-PM niyo po ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos, mga kaibigan. So maraming salamat, naway nakakatulong ito sa inyo mga kapatid, kaibigan at mga kakilala. Ito rin po si Agimatera, Ritualista, Healer Ka Merlin. Okay, magandang oras, magandang araw sa ating lahat.